Maraming nakatatanda ang umiiwas sa matatamis na prutas dahil sa pangambang makasama ito sa kanilang blood sugar. Gayunman, ayon sa mga pag-aaral, may ilang uri ng prutas na kahit matamis ay may taglay na benepisyo sa mga may diabetes kung kakainin sa tamang dami at paraan. Sa video na ito, tatalakayin natin ang 5 karaniwang prutas na madalas iniiwasan, ngunit ayon sa agham ay maaaring makatulong sa pag-regulate ng blood sugar at sa pangkalahatang kalusugan ng mga senior. Ang saging ay isa sa mga prutas na madalas iniiwasan ng mga taong may diabetes, lalo na ng mga matatanda, dahil sa natural nitong tamis at mataas na carbohydrate content. Gayunman, mahalagang tandaan na hindi lahat ng saging ay pareho, at ang paraan ng pagkain at antas ng pagkahinog nito ay may malaking epekto sa glycemic response ng katawan. Ayon sa isang pag-aaral na isinagawa noong 2014 at inilathala sa Journal of Dietary Supplements, natuklasan na ang resistant starch na matatagpuan sa mga medyo hilaw o hindi pa labis na hinog na saging ay may positibong epekto sa insulin sensitivity at glucose metabolism. Ang resistant starch ay isang uri ng carbohydrate na hindi agad natutunaw sa bituka, kaya't hindi rin ito agad nagiging glucose sa dugo. Dahil dito, mas mabagal ang pagtaas ng blood sugar level pagkatapos kumain. Dagdag pa rito, tinukoy ng Glycemic Index Foundation na ang glycemic index GI ng saging ay nagbabago depende sa antas ng pagkahinog nito. Ang hilaw o katamtamang hinog na saging ay may GI na nasa pagitan ng 42 hanggang 58 na itinuturing na low to moderate. Kapag kinain ito ng may tamang dami, halimbawa kalahati hanggang isang piraso ng medium-sized na saging, ito ay maaaring isama sa meal plan ng mga senior na may type 2 diabetes. Bukod sa epekto nito sa glucose regulation, ang saging ay mayaman din sa potassium, isang mahalagang mineral na tumutulong sa regulasyon ng blood pressure, isang kondisyon na kadalasang kaakibat ng diabetes sa mga matatanda. Ayon sa datos mula sa National Health and Nutrition Examination Survey (NHANES), noong 2016 ang mga taong may diabetes ay mas may panganib na magkaroon ng hypertension. Kaya't ang pagkain ng potassium-rich foods gaya ng saging ay maaaring magbigay ng karagdagang benepisyo.
Mahalaga ring tandaan ang wastong timing at kombinasyon ng pagkain ng saging. Kapag isinama ito sa pagkain na may mataas sa fiber o protina, gaya ng oatmeal o mani, ay mas mabagal ang digestion at absorption ng asukal sa katawan. Sa ganitong paraan, nababawasan ang panganib ng biglaang pagtaas ng blood glucose level pagkatapos kumain. Sa kabuuan, ang saging ay hindi kailangang tuluyang iwasan ng mga senior na may diabetes. Sa halip, dapat itong isaalang-alang bilang bahagi ng balanseng dieta, lalo na kung ito ay kinakain sa tamang dami at estado ng pagkahinog. Ang wastong edukasyon tungkol sa glycemic impact ng prutas ay makatutulong upang ang mga nakatatanda ay makakain ng mas masustansya at mas ligtas para sa kanilang kalagayan. Ang mangga ay kilala bilang isa sa mga pinakamatamis na prutas sa tropiko. Kaya't ito rin ang isa sa mga prutas na unang iniiwasan ng mga may diabetes, lalo na ng mga matatanda. Gayunman, ang kabuuang epekto ng mangga sa blood sugar ay hindi lamang nakabase sa tamis nito, kundi sa kabuuang komposisyon ng prutas, kabilang na ang fiber, polyphenols, at antas ng glycemic load kapag kinain sa tamang dami. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa Nutrition and Metabolic Insights noong 2015, isinagawa ng mga mananaliksik mula sa Oklahoma State University ang isang clinical trial upang suriin ang epekto ng freeze-dried mango supplementation sa mga may overweight at obesity. Sa loob ng 12 linggo, napag-alamang bumaba ang blood glucose levels ng mga kalahok kahit na ang mangga ay may natural na asukal. Ipinapahiwatig nito na ang mga compound sa mangga, lalo na ang mangiferin, isang uri ng polyphenol, ay may positibong epekto sa insulin sensitivity at glucose regulation. Dagdag pa rito, ang mangga ay may moderate glycemic index na nasa pagitan ng 50-60 depende sa hinog at dami, ayon sa datos ng University of Sydney Glycemic Index Research Service. Ito ay itinuturing na moderate at hindi agad nagpapataas ng blood sugar kapag kinain sa tamang portion. Halimbawa, ang kalahating tasa ng hinog na mangga ay may tinatayang 15 gramo ng carbohydrates at maaring maisama sa isang balanseng pagkain para sa mga senior na may diabetes. Ang dietary fiber ng mangga, karaniwang nasa 1.6 hanggang 2.0 gramo bawat 100 gramo ay nakatutulong din sa pagbagal ng glucose absorption sa bituka. Sa mga matatanda, ang fiber ay may karagdagang benepisyo hindi lamang sa blood sugar control, kundi pati na rin sa gut motility at cholesterol management. Mahalaga ring banggitin na ang pagkain ng mangga ay mas ligtas kung isinama sa pagkaing mataas sa protina o may healthy fat, gaya ng cottage cheese o mani. Sa ganitong kombinasyon, bumabagal ang digestion na nakatutulong sa pag-stabilize ng blood glucose. Bukod dito, ang antioxidant properties ng mangga ay nakatutulong sa paglaban sa oxidative stress, isang kondisyon na madalas maranasan ng mga senior na may chronic diseases gaya ng diabetes. Gayunpaman, tulad ng lahat ng prutas, mahalaga ang portion control. Ayon sa American Diabetes Association, ang pangkalahatang rekomendasyon para sa prutas ay 50 gramo ng carbohydrates bawat serving katumbas ng kalahating tasa ng diced mangga. Ang paglalampas sa dami ay maaaring magdulot ng hindi inaasahang pagtaas ng blood sugar, lalo na sa mga taong sensitibo sa carbohydrates. Sa kabuuan, bagamat matamis, ang mangga ay maaaring isama sa meal plan ng mga senior na may diabetes kapag kinakain sa tamang dami at may kaalaman sa tamang kombinasyon. Ang mga benepisyo ng polyphenols, fiber, at antioxidant content ng mangga ay maaaring magbigay ng proteksyon sa metabolic health, basta't ito ay bahagi ng balanseng dieta at hindi inaabuso. Ang pakwan ay isang prutas na karaniwang tinuturing na bawal para sa mga taong may diabetes dahil sa natural nitong tamis. Gayunpaman, ang kabuuang epekto nito sa blood glucose ay hindi kasing taas ng inaakala ng marami, lalo na kung isasaalang-alang ang komposisyon nito at ang tamang paraan ng pagkain. Sa kabila ng matamis nitong lasa, ang pakwan ay binubuo ng mahigit 90% tubig at may mababang caloric density na may positibong epekto sa hydration, satiety, at metabolic balance, lalo na sa mga matatanda. Ayon sa datos mula sa United States Department of Agriculture USDA, ang isang tasa ng diced na pakwan mga 150 gramo ay may tinatayang 11 gramo ng carbohydrates, kung saan 9 gramo ay asukal. Gayunpaman, dahil sa mataas na tubig na nilalaman nito, ang glycemic load GL ng isang serving ay nananatiling mababa.
Ang glycemic load ay isang mas tumpak na sukatan kaysa glycemic index GI sa pagtukoy ng epekto ng pagkain sa blood sugar dahil isinasaalang-alang nito ang aktwal na dami ng carbohydrates na kinain. Ang GI ng pakwan ay medyo mataas, nasa 72, ngunit ang GL ng isang karaniwang serving ay mababa lamang, nasa pagitan ng MEMBA hanggang CFAN. Sa isang pananaliksik na inilathala sa Journal of Medicinal Food noong 2013, tinalakay ng mga mananaliksik ang potensyal ng amino acid na L-citrulline na sagana sa pakwan sa pagpapabuti ng vascular health sa mga matatandang may diabetes. Ang endothelial dysfunction o paghina ng lining ng mga ugat ay isa sa mga karaniwang komplikasyon. Ang L-citrulline ay tumutulong sa pagpaparami ng nitric oxide na nagpapaluwag ng mga ugat at nagpapababa ng blood pressure, isang mahalagang benepisyo para sa mga senior na may diabetes at hypertension. Bukod dito, ang pakwan ay mayaman sa lycopene, isang antioxidant na responsable sa mapulang kulay nito. Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition 2010, ang regular na pagkonsumo ng mga pagkain na may lycopene ay konektado sa mas mababang panganib ng cardiovascular disease, na isa sa mga pangunahing komplikasyon ng diabetes sa matatanda. Ang antioxidant properties ng lycopene ay tumutulong sa paglaban sa oxidative stress at pamamaga sa katawan. Sa praktikal na paggamit, ang pagkain ng pakwan ay ligtas para sa mga senior na may diabetes kung ito ay nasa kontroladong bahagi. Ang isang tamang dami, kalahating tasa hanggang isang tasa bawat kainan, ay hindi malamang magdulot ng biglaang pagtaas ng blood sugar. Mahalaga rin ang pagsabay ng pakwan sa pagkaing may protina o healthy fats, tulad ng mani o low-fat yogurt, upang makatulong sa pag-regulate ng glucose absorption. Sa kabuuan, ang pakwan ay hindi dapat ituring agad bilang masama para sa mga senior na may diabetes. Sa halip, ito ay maaaring maging bahagi ng isang malusog na pagkain kung kakainin sa tamang dami at konteksto.
Ang mataas na water content, lycopene, at L-citrulline content nito ay may posibleng benepisyo sa kalusugan ng puso, hydration, at blood pressure regulation na pawang mahalaga sa senior population na may metabolic conditions gaya ng diabetes. Ang ubas ay isang prutas na may natural na tamis at kadalasang kinakain bilang merienda o idinadagdag sa salad. Dahil sa taas ng natural sugar content nito, maraming senior na may diabetes ang umiiwas dito. Gayunpaman, ipinakikita ng mga makabagong pag-aaral na ang ubas, kapag kinain sa tamang dami, ay may taglay na mga compound na maaaring makatulong sa blood sugar control at sa kabuuang metabolic health. Ayon sa datos ng United States Department of Agriculture USDA, ang isang kalahating tasa ng ubas humigit kumulang 75 gramo ay naglalaman ng tinatayang 13-15 gramo ng carbohydrates, na karamihan ay galing sa natural na fructose at glucose. Bagamat matamis, ang glycemic index GI ng ubas ay nasa hanay ng 43-53 na itinuturing na low to moderate. Depende sa klase ng ubas. Sa ganitong antas ng GI, hindi ito agad nagpapataas ng blood sugar kumpara sa ibang prutas na may mas mataas na glycemic response. Isa sa mga pangunahing benepisyo ng ubas ay ang taglay nitong resveratrol, isang uri ng polyphenol na matatagpuan sa balat ng ubas, lalo na sa pulang ubas. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa British Journal of Nutrition noong 2012, ang resveratrol supplementation ay may positibong epekto sa insulin sensitivity sa mga pasyenteng may type 2 diabetes. Ang compound na ito ay tumutulong sa pagpapabuti ng glucose uptake ng mga selula at maaaring magpababa ng insulin resistance, isang mahalagang aspeto sa pangmatagalang pag-manage ng diabetes. Bukod pa rito, may anti-inflammatory at antioxidant effects ang mga polyphenol sa ubas na nakatutulong sa pagbawas ng oxidative stress at pamamaga, dalawang pangunahing salik na nakaaapekto sa komplikasyon ng diabetes, lalo na sa cardiovascular system. Sa mga matatanda, ang regular na pagkonsumo ng pagkain na may antioxidant tulad ng ubas ay may potensyal na makatulong sa vascular function at cognitive health. Ayon sa Frontiers in Aging Neuroscience 2016. Mahalaga rin ang fiber content ng ubas, bagamat hindi kasing taas ng ibang prutas.
Ang bawat serving ay may humigit kumulang 1 gramo ng dietary fiber na tumutulong sa pagbagal ng glucose absorption sa bituka. Bagamat hindi sapat bilang pangunahing source ng fiber, nakatutulong ito kapag isinama sa isang meal na may sapat na protina at malusog na taba. Sa praktikal na aspeto, inirerekomenda ng mga nutrisyonista na limitahan ang ubas sa maliit na bahagi, halimbawa, 10 hanggang 15 piraso ng buong ubas kada kainan upang mapanatili ang blood sugar sa ligtas na antas. Ang pagkain nito bilang bahagi ng isang balanseng pagkain, hindi merienda na hiwalay, ay nakatutulong sa mas mabagal na digestion at absorption. Sa pangkalahatan, ang ubas ay hindi dapat tuluyang alisin sa dieta ng mga senior na may diabetes kapag kinain sa tamang dami at isinama sa ibang masustansyang pagkain. Ang ubas ay maaaring magbigay ng functional nutrients gaya ng resveratrol na may positibong epekto hindi lamang sa blood sugar control, kundi pati na rin sa kalusugan ng puso at utak, dalawang aspeto ng kalusugan na mahalaga sa pagtanda. Ang mansanas ay isa sa mga pinaka-accessible at kilalang prutas sa buong mundo. Sa kabila ng natural na tamis nito, maraming ebidensyang sumusuporta sa pagiging angkop ng mansanas sa diet ng mga senior na may type 2 diabetes. Hindi tulad ng ibang matatamis na pagkain, ang mansanas ay may balanseng kombinasyon ng carbohydrates, dietary fiber, at bioactive compounds na makatutulong sa glycemic control at kalusugan ng puso, dalawang mahalagang aspeto sa pamamahala ng diabetes sa mga matatanda. Batay sa datos ng United States Department of Agriculture USDA, ang isang medium-sized na mansanas, humigit kumulang 150-180 gramo, ay naglalaman ng tinatayang 25 gramo ng carbohydrates. Kabilang ang 4 gramo ng dietary fiber, mahigit kalahati ng fiber nito ay nasa soluble form, particular na pectin, na napatunayan sa maraming pag-aaral na nakatutulong sa pag-regulate ng blood glucose at cholesterol levels. Ang pectin ay bumubuo ng gel-like substance sa bituka na nagpapabagal sa gastric emptying at glucose absorption. Ayon sa isang malawakang prospective cohort study na inilathala sa BMJ noong 2013 na isinagawa ng Harvard School of Public Health, Ang regular na pagkonsumo ng prutas, partikular na mansanas, blueberries, at peras ay may kaugnayan sa mas mababang panganib ng type 2 diabetes. Sa pag-aaral na ito, na sinundan ang higit 187,000 katao sa loob ng halos 2 dekada, natuklasan na ang pagkain ng hindi bababa sa tatlong servings ng mansanas bawat linggo ay konektado sa 7% na pagbaba ng panganib ng diabetes. Bukod sa fiber, ang mansanas ay mayaman din sa polyphenols, partikular na quercetin at chlorogenic acid, na may anti-inflammatory at antioxidant properties. Ayon sa isang review na inilathala sa Nutrients 2020, ang mga compound na ito ay may kakayahang bawasan ang oxidative stress, pababain ang insulin resistance, at suportahan ang pancreatic beta cell function. Lahat ay critical sa diabetes management. Ang glycemic index GI ng mansanas ay nasa pagitan ng 34 hanggang 38, depende sa variety, na itinuturing na mababa. Dahil dito, ang pagkain ng mansanas ay hindi nagdudulot ng mabilis na pagtaas ng blood sugar, lalo na kung hindi tinatanggal ang balat. Ang balat ng mansanas ay naglalaman ng malaking bahagi ng fiber at polyphenols, kaya't inirerekomenda ng mga eksperto na kainin ito ng buo nang hindi binalatan, maliban na lang kung may problema sa ngipin o digestive sensitivity. Sa praktikal na aspeto, ang kalahati hanggang isang buong medium-sized na mansanas ay maituturing na isang angkop na serving para sa mga senior na may diabetes. Maaaring itong kainin bilang merienda o ipares sa pagkain na may protina, tulad ng peanut butter o low-fat yogurt, upang mapanatiling mababa ang glycemic response. Sa pangkalahatan, ang mansanas ay isang prutas na may malakas na ebidensyang sumusuporta sa benepisyo nito para sa mga matatandang may diabetes. Sa pamamagitan ng kombinasyon ng low glycemic index, mataas na soluble fiber, at makapangyarihang polyphenols, ang mansanas ay hindi lamang ligtas kainin, kundi makatutulong pa sa long-term glucose control at cardiovascular health, dalawang pangunahing layunin sa pangangalaga sa kalusugan ng senior population.
Sa kabila ng kanilang natural na tamis, ang limang prutas na tinalakay natin, saging, mangga, pakwan, ubas, at mansanas, ay may malinaw na ebidensiyang sumusuporta sa kanilang pagiging ligtas at kapaki-pakinabang para sa mga senior na may diabetes, basta't kinakain sa tamang dami at paraan. Ang wastong kaalaman sa glycemic index, fiber content, at mga bioactive compounds ng bawat prutas ay mahalaga upang makagawa ng mas maingat at epektibong mga desisyon sa nutrisyon. Mahalaga ring tandaan na walang iisang pagkain ang makagagamot sa diabetes. Ang susi ay balanse: pagsama ng masustansyang prutas sa loob ng isang maayos na meal plan, sapat na ehersisyo at regular na konsultasyon sa doktor o registered dietitian. Ang pagkain ng prutas ay hindi kailangang iwasan, kundi dapat mapamahalaan ayon sa kalagayan ng katawan at kabuuang lifestyle. Kung nakatulong sa inyo ang impormasyon sa video na ito, huwag kalimutang i-like, i-share, at mag-subscribe sa aming channel. Para sa mas marami pang kaalaman ukol sa kalusugan ng senior, i-on na rin ang notification bell upang hindi ninyo makaligtaan ang mga susunod na videos. Ang tamang impormasyon ay gabay sa mas ligtas, mas aktibo, at mas malusog na pagtanda.